Sila mga
<laughs> Galitaw. Galitaw siya.
Mga kagulay lang po. Guys, oh. Makati ito guys.
Kaya
Makati.
Mura kaya na habang ipatanim kita ng
Tingnan mo guys. Yan guys, ang pinakabuno namin guys. Tingnan mo.
mura na bigra bigra.
Guys, yan o.
Tina?
Yan guys. Abono niyan guys. Dagdag abono yan. Tapos itong plastic. Dito abono. Ano ito, timba. Yan guys. Pag magtanim kayo, gayahin nyo lang yan.
Para, para saan yung, yung dayami na yan?
Pang-abono po, dagdag abono ito.
Para matagal tumubo ang damo.
Pampatay sa damo. Tapos pangdagdag abono.
Hello mga ka-farmers, ang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Kumusta kayo and welcome back dito sa ating YouTube channel. In today's vlog, ka-farmer, ay papakita ko naman sa inyo yung ginawa namin na pagtatanim ng ampalaya. At ginamit namin naman na uh, mulching, organic mulching ay itong rice straw. Yan. Bali tapos na yung, yung cycle ng ampalaya natin, kaya kailangan na nating bunutin. At magtatanim tayo ng panibago ngayon. Pero bago yan, uh, nilinisan muna natin. Kasama natin ngayon dito si Toto. Yan. Kilala niyo, naalala niyo pa ba yan si Toto?
Ito ngayon guys.
Yan, dito naman.
Yan guys. Gayahin nyo ito. Hi mga kapang. Ito, tulungan mo naman kami sa aming problema. Kailangan kami maka ano rin, makasi ano dito, maka ani sa magandang ani.
First step na ginawa namin ay yung pagdadamo. Tinanggal muna lahat ng mga damo at inipon dito sa bandang gitna.
Kay mga pita.
Pagkatapos nating malinis, susunod natin gagawin ay yung tataniman na natin yung plat.
Ha?
Yan, naararo na ni Toto. Ito pala yung araro na ano natin na pinagawa.
Sura lang. Ano man?
Hindi na ako mapakita ng mukha ha.
Ito yung ka-farmer, nalinisan natin. Tapos nalagyan na ng mga dayami. Ngayon ang ginagawa namin, binubutasan ko ito yung mga tataniman. Tapos meron na rin tayong mga napunla na ampalaya. <clears throat> Lalagyan muna natin itong complete fertilizer sa butas. Gaya pa rin ang ginagawa natin dati. Yan. Mga ganyan lang karami. Yan. Tapos lalagyan natin ng organic fertilizer bago pa natin itatanim yung ampalaya.
Sila makita Ha?
<laughs> Galitaw. Galitaw siya.
Ate Pam. Huwag yung high blood rin ang yoyo nyo. Ano ka, Ate Pam?
Eh, gamit sila sa init, doon ka na sa maandong, doon ka na magtingin. Ano, kumipang ka. Ay, kasi dito kaya. Tingin lang ito ba?
Ito ko. Ay! Sorry.
Dito ka farmer ay matatapos na nila lagay ng mulch na dayami. Yung kumukuha silang dayami. Natapos na rin itanim. Dito sa kabila naman ay nag-aararo na rin ako. Tapos na rin araro. So magbubutas na naman ako para tataniman ng ampalaya. At ito, isang linya na lang naiwan kabila. So yung yung magiging ano dito, yung layo ng ano natin ito ay tig one meter yung tanim natin ng ampalaya. Tulad ganon. Yan, ganyan kalalayo. Okay. Sa pagitan ito, kung dito ay ang tanim natin ang ampalaya dito at dito. Ngayon dito na. <clears throat> Gusto sana natin subukan yung uh, crop rotation, kaso dito pala mayroon tayong kambing. Okra sana ito tanim natin dito. Pero may kambing tayo kaya ampalaya na lang itatanim natin dito. Itong lugar na to ay tinaniman namin ng ampalaya. At ito nga, pinambunot pa lang namin yung puno niya, pero matagal na to, pinabayaan na lang namin kaya marami ng mga sira na ano. Actually ka-farmer, hindi ideal ito dahil unang-una ay hindi natin pinapractice yung pagtatanim ng isang gulay sa sa dati nang tinaniman ng gulay kasi nandyan yung piste, nandyan yung mga insect. Pero dito kasi sa area namin <clears throat> may mga kambing, uh, tanging itong ampalaya lang yung hindi kakainin ng kambing o yung mga ibang cucurbits ng mga ng mga gulay katulad ng ng kalabasa at iba pa. Yan. Kaya meron kayong punla na ampalaya, Kaya dito na lang namin tinanim. Pero itong mga puno na tong dating mga ampalaya na to, pinambunot na yan namin. Ayan, nabunot na. Kaya bago ito gumapang, o magsimulang gumapang, ito yung mga nasa taas na to ay bulok na rin. Pagkatapos na madamo, ay ito naman, uh, gamit yung ginawa-gawa namin na, natin na araro, inararo naman itong bandang gilid at pagkatapos niyan ay hinukayan natin upang malagyan ng mga organic fertilizer at saka inorganic o yung complete fertilizer natin. Pagkatapos nun, nilagyan din natin dito ng mga mulching, organic mulching na rice straw. Ito nga ay upang maiwasan natin yung pagtubo, mabilis na pagtubo ng damo dahil tag-ulan na. At pangalawa, siyempre ito ay magsuserve na organic fertilizer, no, sa mga susunod na season na tanim natin. At isa pa, kapag nalagyan ito ng tubig, napi-ferment yung itong mga itong mga rice straw at pwede rin niya mag-serve as uh, fermented plant juice, no, sa ating mga gulay o yung yan sa ating ampalaya. <clears throat> At syempre, eh, dapat nakaready na rin yung ating mga itatanim na gulay upang dire-diretso na kaagad pag nagtanim tayo, diretso na kaagad, no? Yan. Ano ba yung mga ano ba yung mga na-encounter natin dito na na problema ngayong araw nung nagtanim tayo? Isa sa mga na-encounter natin ay yung madalas na pag-ulan. Actually, dalawang beses nag-ulan ngayon. At dahil dyan, yung ating mga lupa ay nabasa. At ito ka-farmer, yung isa sa dapat nating iwasan, ano? Kapag yung lupa ay nabasa at kinultivate natin, una mangyayari katulad dito sa atin sa lupa natin ay magiging maputik yung lupa. At pangalawa, dahil maputik yung lupa, kapag tumigas yan, kapag natuyo yan, ay matigas. Kaya napakaganda sana kung hindi haluan ng tag-ulan. Much better kung kukultivate natin yung lupa na tuyo na, wala nang uh, wala, hindi na ano sa basa, upang talagang buhagag yung magiging resulta niyan. Next, pangalawa na naging problema rin natin ay yung you know, dayaming kinuna natin, dayami. Siyempre makati yung dayami na yan. Kailangan, kaya talagang siguro isa sa mga challenging bago mo magagawa yung ganitong style ay kaya kailangan mong tanggapin na kailangan ay matyaga ka dito kasi yung yung dayami talagang makati, yung mga nagbubuhat talagang sakripisyo ng kati nito. Yan.
So dito ka farmer, ang nakikita kong gagawin ko siguro sa susunod, ito yung plastic mats, nakikita nyo kalahati lang. Kung bakit kalahati? Kasi dito tayo sa kabila na to nagtanim ng ano, nagtanim tayo dito ng ng ampalaya sa kabila. Tapos dito hindi pa natin nataniman. Although nakaraan nataniman natin ng pipino pero hindi gumanda yung pipino. Yan, kaya inulitan natin tanim ng ng nitong ampalaya. Itong ampalaya na to ay hindi yung sa east-west kasi ubos, naubos na ng mga east-west na mga tanim. Meron ka bang suggestion mga ka-farmer na mas magandang gawin dito o ano sa palagay mo yung magiging resulta ng ating ng ating ginawa na to? Pwede mong i-comment sa ating comment section. At ka-farmer, siyempre kung bago ka sa aking YouTube channel, uh, encourage kitang i-like mo at i-subscribe ang ating YouTube channel. Malaking tulong po ito, yung tulong ninyo sa amin upang mapalago namin ang ating YouTube channel. At mas marami pa tayong mai publish na mga videos na makakatulong sa ating mga ka-farmer. Mga video na minsan na gawa natin na sinusubukan natin kung ito nga ba ay effective. Maraming salamat ka-farmer sa inyong panood sa ating video ngayong araw, and I hope na ang video na to ay magiging maganda ang resulta. Ang ating ginawang pagtatanim ng gulay ay magiging maganda yung resulta, makapag-harvest tayo at makabibinta tayo ng mga gulay dito. Maraming salamat at sa inyo patuloy na suporta sa ating YouTube channel, and gagawin po natin lahat ng paraan pang patuloy po tayo makagawa ng video, maka-upload ng video sa kabila po ng mga minsan na, na mga trabaho natin na hindi natin minsan maisabay dito sa ating tinatanim na gulay. And uh, awa ng Diyos, pagpalain tayo ngayon lahat at happy farming po sa ating lahat. Uh, huwag po tayong susuko at patuloy po tayong magtanim, patuloy po tayong patuloy po nating uh, tayo bilang mga farmer na magpakain ng sambayanang Pilipino. Happy farming po sa ating lahat. Paalam.